Hi, this is Erin and welcome to Quiet Corners. Malapit na yung Pasko. Gusto muna nating bumagal yung oras. Walang malalakas na kanta. Walang pilit na saya. Walang kailangang patunayan. This Christmas series is for the ones celebrating far from home. Para sa mga O F W na nagpapasko sa ibang bansa. Sa may mga duty during Christmas. Sa mga tahimik lang. Sa mga ngumiti kahit parang may kulang. Hindi lahat ng Pasko ay masaya. May mga Paskong tahimik. May mga Paskong may trabaho. May mga Paskong may luha. Kahit walang nakakaalam. Dito sa Quiet Corners, pwede mong aminin yun. Pwede mong sabihin, miss ko na yung bahay. Pagod na ako. Oo, masakit pero tuloy pa rin. Sa bawat episode ng series na to, magkikwento tayo ng mga Paskong hindi madalas kinikwento. Yung mga Paskong walang handaan pero may sakripisyo. Yung mga Paskong walang yakap pero puno ng pagmamahal. Kung O F W ka or may mahal kang malayo sa ngayon, this space is for you. So, tonight, kahit saglit lang, huminga ka, makinig ka, at alalahanin mo, hindi ka nag-iisa ngayong Pasko. Welcome to Quiet Corners. This is Paskong Tahimik.